Hi everyone! Andito na naman ang Inday Kakuskusan. Dahil day off ko today, ititreat ko yung sarili ko na nag-Jollibee ako pero hindi ko hindi ako kumain sa loob kasi parang nag-iisa kasi ako eh, kaya inuwi ko na lang at imumukbang natin. At saka syempre, namili rin ako ng mga merienda katulad ng Indomie. Tsaka ito masarap to guys. Ito ay red bean cake. Red bean cake. Tapos, meron din akong masarap to guys. Bibilhan ko nito yung aking anak. Parang ang sarap-sarap niya. From seven eleven. And then, meron din ako nito. Ayan. Ito ay cookies with chocolate. May chocolate na siya. Mahilig ako guys sa chocolate kaya ang taba ko. And then, meron din akong itong kinds of noodles na to. Alam mo kaya ito ko binili kasi yung alaga ko maarte sa pagkain. Siguro try natin na pakainin nito. Baka sakaling masarapan siya. Ay nako, ang dami kong daldal. Ayan, medyo okay na yung boses ko kasi nag-Jollibee na ako, char. So ayan, tikman natin ang ating Jollibee. Talaga namang mapaparap sa kaya sa sarap. Mm. Ah. Mm. Alam niyo ba guys, yung Jollibee dito, iba. Mas masarap talaga dyan, yung Jollibee natin. Mm. Kain tayo ng dahon. Pag kumain daw tayo ng dahon, lalo daw tayong gaganda, char. <laughs> Mm. Shout out dyan sa mga taga Tsuen Wan, no? Yung Jollibee sa baba na open na. Na open na. Kasi di ba dati sa third floor yung Jollibee? Close na doon. Inilipat na sa baba. Puro Pilipino na yung staff. Hindi lang gaya doon sa taas na ang tataba na <laughs> ibang lahi. Tapos yung Coke nila, tikman natin. Ayan, ma gagaling na ako. Mawawala na yung paus ko. Ciao. So, wala lang. Mukbang lang tayo ng Jollibee. Yan lang yung ating content. Mmm. Mmm.
Magla-live pala ako after this. Abangan nyo. Thank you for watching.